Nagsagawa ng isang stakeholders dialogue ang Government Service Insurance System sa Antipolo, Rizal at ginawaran din ng titulo ng bahay ang mga benepisyaryo ng programang pabahay sa Bagong Bayaning Manggagawa. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Isa si Marie Chris na pinagkalooban ng titulo ng bahay at lupa ng Government Insurance System o GSIS sa ilalim ng programa ng ahensya na Pabahay sa Bagong Bayaning Manggagawa o PBBM.
Malaking tulong po para sa aming mag-anak na mayroon kaming sariling bahay na inuuwian sa araw-araw.
Kasabay ito ng stakeholders dialogue ng ahensya at ng Philippine Information Agency o PIA sa Antipolo, Rizal.
This kind of engagements actually allowed us to improve on coming up with products.
Nakapagbigay din ng mga suhestyon at nakapagtanong ang mga member ng GSIS ng Rizal.
Sa pagkakataong ito, kami ay nakikinig kung ano ang produkto na kailangan pa naming maibigay sa mga empleyado ng gobyerno. Ano po mga proseso na hindi ninyo gusto at ano pa ang pwede naming maibigay.
Karamihan sa mga dumalo, mga head ng local government offices, LGUs at mga opisyal ng Rizal.
I'm happy dito sa nangyayari sa atin dito with GSIS coming here to Rizal. It's a way of promising us na yung mga properties ng GSIS ngayon ay magiging mga pabahay na natin.
Inihayag din ni Veloso ang ilang mga plano ng ahensya tulad na lang ang para sa usapin ng kalusugan.
Magbibigay po tayo ng payout na 250,000 kung ikaw ay magkaroon ng critical illness. Anim na critical illness: heart attack, cancer, stroke, liver, kidney, at end-stage lung problem.
Batay sa talaan ng GSIS, 1.7 trillion ang kanilang total asset ngayon. Kaya naman ayon sa pamunuan nito, mas lalong pinatatag ang ahensya bilang pinakamalaking non-life insurance ng bansa. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.